Hello, konnichiwa! Filipino food muna ang iluluto ko ngayon. Birthday kasi ng anak ko, darating ang mga Hapon. Gusto ko naman Filipino food. Nag-crave din ako, kaya nagluto na lang. Ang una kong ginawa ay hiniwa ko ang mga gulay. Niready ko na siya ngayong gabi para bukas maaga akong gigising, luto na lang ng luto. Naghiwa ako ng gulay para sa mga pansit, kaldereta at easy lang itong recipe ko. Carrot, string beans at cabbage para sa pansit. At carrot red and yellow bell pepper sa kaldereta at nagmince din ako ng bawang at sibuyas. Ang sumunod ko naman ginawa ay hiniwa ko ang baboy para sa pansit. Hiniwa ko siya ng maliliit, isang block siya na baboy. At sumunod ko namang hiniwa ay ang ating para sa fried chicken. Dito sa Japan, hindi ka makakakita ng ganitong klaseng manok sa supermarket kasi yung mga Japanese ayaw nila ng matrabaho. Ang gagamitin ko pala sa pagluto ko ng fried chicken, legs, chicken wings, at saka yung pinaka-pecho niya. Bali, sineparate ko yung buto kasi gagamitin ko siya sa susunod kong soup, yung pinakabuto niya. Ito naman ating shrimp, ginupit ko na yung mahaba niya kasi hindi siya safe kainin. Tapos tinanggal ko yung pinaka niya, likod niya. Yung meron ka makikita siyang kulay black sa pinaka likod niya. Tinanggal ko na rin. Tapos ito namang hiniwa ko na baboy, ito lang yung available na pork na nakuha ko sa Pinoy store. Hinati ko lang siya sa tatlo, binukod ko yung pinakabuto niya. Tapos yung laman, sineparate ko, nilagyan ko lang siya ng black pepper at saka ng soy sauce. Minarinate ko siya overnight. Ito palang soy sauce na ginamit ko, binibili ko pa talaga siya sa Pinoy store kasi kapag gumamit ka ng soy sauce dito sa Japan, iba yung taste niya. Kung gusto mo magluto ng Filipino food sa ibang bansa, kailangan mo talagang bumili ng ingredients ng Pilipinas. Ito palang chicken, nilagyan ko lang siya ng asin at saka ng lemon, minarinate ko lang siya. Ito na yung pinaka ating nagawa. Para bukas, luto na lang tayo ng luto. Ilagay ko lang siya sa ref para ready na siya. O di ba? Madali lang siya. Ang una kong niluto ay kaldereta kasi mahirap siyang palambutin. Naggisa lang ako ng bawang at sibuyas. Ginisa ko pala siya sa margarine, nilagyan ko ng konting oil. Ang una kong ginisa ay sibuyas, tapos sumunod ay bawang. Yung bawang ay hanggang sa magbago lang siya ng color at kapag nagluluto ka ng Pinoy food, talagang grabe, napakabango ng buong paligid sa sibuyas at bawang. Nilagay ko na yung pork. Hinalo-halo ko lang siya hanggang sa magbago yung color niya hanggang sa magkulay brown. At dahil hindi nga ako masyado nagluluto ng Filipino food, medyo maliit yung lagayan ko, kaya kailangan ko na sigurong bumili ng mas malaki pang kawali. Bali, nilagyan ko lang siya ng dalawang pack ng tomato sauce. Hinalo ko lang siya, tapos hinayaan ko lang siyang kumulo bago ko siya lagyan ng tubig.
Ito palang kaldereta ay isa sa mga gusto ng mga Japanese kasi yung spicy niya. Kaya ito yung iluluto ko sa kanila kasi gusto talaga ng mga Japanese ang lasa ng kaldereta. Kapag kumulo na siya, nilagyan ko siya ng tubig hanggang sa makover. Kasi matigas yung baboy hanggang sa kumulo. Kapag matigas pa yung baboy, pwede nyo siyang dagdagan ng tubig hanggang sa lumambot. Nilagyan ko rin siya ng pork cubes, dalawa. Hayaan nyo lang siyang lumambot. Sineparate ko pala ng luto ang gulay ng kaldereta. Ginisa ko lang ang red and yellow bell pepper. Yung carrot pala at saka yung patatas, pinalambot ko muna siya. Nilaga ko siya kasi yung mga Japanese ayaw nila ng matitigas na carrot at saka yung patatas. Kaya bago nyo siya iprito, kailangan malambot na siya. Pero kapag sinama nyo naman siya sa pork, masyado siyang malalabo or madudurog. Sunod na lutuin ko ay pansit. Ginisa ko lang ang string beans at carrot. Nilagyan ko rin siya ng konting tubig kasi ayaw din nila ng matigas na string beans at saka carrot. Nilagyan ko siya ng konting tubig. Kapag na-absorb na yung tubig, na siya, luto na siya. Nilagyan ko siya ng salt at saka ng pepper. Madali lang yung pansit kasi gisa-gisa lang. Sinama ko na rin ang pinaka-cabbage niya, yung pinaka-main natin na gulay. Halo-halo lang, half cook lang yung pagkakaluto ko dito sa gulay. Sinet aside ko siya. Ito palang pansit ay napaka-flexible niya kung anong gusto nyong ilagay na gulay, kung gusto nyong lagyan ng celery or ng green bell pepper. Para naman sa ating pork, nagisa lang ako ng bawang at saka sibuyas. Ginisa ko lang yung pork hanggang sa mag-color na brown. Dito sa Japan, kung ikukumpara mo ang yakisoba at saka pansit, napakasimple lang ng yakisoba kumpara sa Pilipinas kasi napakaraming version ng ating pansit sa Pilipinas. Nilagyan ko siya ng salt, pepper at saka ng 4 tablespoon na soy sauce. Halu-haluin nyo lang para mag-mix ang mga ingredients. Nilagyan ko ng tubig, tas pinakuluan ko hanggang lumambot. Kapag malambot na ang pork ng kaldereta, lagyan nyo siya ng isang liver spread na can. Pwede kayo maglagay ng raw na liver. Kung ito lang yung available sa akin, nilagyan ko siya ng sugar at saka ng maraming cheese. Dito pala sa kaldereta, pwede rin kayo maglagay ng peanuts or ng liver, depende sa inyo. Kapag luto na ang pork ng ating pansit, ilagay nyo na ang lahat ng gulay. Check nyo rin yung pinakalasa niya. Kung tama lang. Kapag hindi pa okay, pwede nyo kayong mag-adjust. Tapos sinet aside ko siya. O diba busy yung aking kusina. Nilagay ko na rin yung lahat ng gulay ng pork kaldereta. Kapag sure na ako na malambot na lahat ng mga pork.
Kapag meron kang papakainin na foreigner, ang una mong iaalok sa kanya ay kaldereta. Siguradong hindi niya makakalimutan kasi yun sa spicy niya. Nilagyan ko siya ng togarashi or sili na dry lang yung available sa akin. Wala akong raw na sili. Kaya nilagyan ko siya ng 4 na piraso tapos hiniwa ko ng maliliit. The best yung nito, pinaka-sauce. Kumbaga sa Japanese ay pirikara or parang kumakagat lang na spices. Hindi masyadong maanghang pero depende sa inyo kung gaano nyo kaanghang. Ginisa ko pala yung liver, sineparate ko siya kasi malansa siya. Nilagyan ko siya ng grated na ginger at saka ng soy sauce. Dito sa Japan, mahirap makahanap ng liver. Hindi katulad sa Pilipinas, kahit saan makakakita ka ng liver. Kasi yung mga Japanese, hindi naman sila masyadong kumakain ng liver. At saka dito sa Japan, wala akong alam na luto na liver. Ang alam ko lang ay Chinese chives na may liver. Ang tawag doon ay reba nira. Kapag luto na ang liver, pinagsama ko na lahat ng ingredients. Ito naman ay para sa ating pansit. Nagpakulo lang ako ng tubig. Dapat kanton lang talaga yung lulutuin ko. Pero meron pa akong leftover or may natira pa akong konti na pansit bihon. Kaya sinama ko na rin siya. Sayang naman. Tapos nilagyan ko lang siya ng isang pansit canton. Dapat siguraduhin nyo muna na luto na yung pansit nyo kasi itong kanton mabilis lang siyang maluto, 1 minute. Kapag hindi pa siya luto, lagyan nyo na lang siya ng konting tubig, dagdagan nyo yung tubig. Ito pala ay hindi ko masyadong nilagyan ng panlasa yung ating pansit kasi pwede nyo siyang i-adjust sa huli. Meron na kasing lasa ang ingredients na ang ating pansit, baka umalat na. Kaya pagdating sa huli, pwede kayong mag-adjust-adjust na lang. Yung nilagyan ko lang pala siya ng soy sauce at saka ng oyster sauce para sa color. Depende sa inyo kung anong gusto nyong panlasa. At para naman sa ating fried chicken, nilagyan ko lang siya ng white Chinese pepper, 5 spices, salt at saka paprika powder. Haluin nyo mabuti. Ito pala ay nilagyan ko ng 2 eggs para kumapit yung ating breadings. Ang ginamit ko palang flour sa ating fried chicken ay tempura kasi may lasa na siya. Gumamit pala kayo ng fork or tinidor para hindi mabasa masyado yung inyong kamay kasi kapag nabasa ng egg yung kamay nyo, may tendency na kumapit lahat yung flour sa kamay nyo. I-breadings nyo hanggang sa yung lahat ng balat ng chicken para maganda yung pagkakaprito. Parang style siya sa Jollibee. Pakuluin nyo munang mabuti ang mantika bago nyo ilagay ang inyong mga chicken. Ang inuna kong prituhin ay ang mga chicken wings at saka legs. Pinirito ko pala siya ng 4 to 5 minutes both sides. Bali-baliktarin nyo na lang para para pantay yung pagkakaluto niya.
Tunog pa lang eh matatakam ka na talaga. Ang isa sa nakakamiss sa Pilipinas ay ang Jollibee Chicken Joy. Ang sumunod ko namang niluto ay ang ating butter shrimp. Nagisa lang ako ng bawang sa margarine. Tapos nilagyan ko siya ng soy sauce at saka ng pampalasa Magic Sarap. Nilagyan ko din siya ng Sprite at saka ko inilagay ang lahat ng shrimp. Nilagyan ko rin siya ng konting sugar. Ito palang shrimp ay wag niyong i-overcook kasi titigas siya. Kapag nag-letter C na daw siya, luto na. Nilagyan ko rin siya ng konting spices na ketchup. Yung shrimp pala yung pinakahuli kong niluto kasi ito yung shrimp yung pinakamadali. Nilagyan ko siya ng yung sauce sa ibabaw. Sinala ko pala yung mga bawang kasi sayang naman kung itatapon. Masarap pati ang bawang. Nilagyan ko rin siya ng parsley sa ibabaw. Kung anong available sa inyo na green na pwede nyong gamitin para magkaroon ng design ng shrimp, pwedeng pwede. O diba nakaluto na tayo. Hindi ko na pala sa inyo ipapakita ang mga Hapon kasi mahiyain sila. Hanggang dito na lang ang video ko. Sana po may natutunan kayo. Matane!